Hello, hello guys! So welcome back to our gaming channel. So today's video is pupunta tayo ng seven eleven. Kung makikita niyo yung seven eleven, nandun na siya sa likod natin. So tara na para makabili na tayo ng midnight snack kasi nagugutom tayo eh. So bababa tayo dito guys. So wait, bakit may mga taser shield pipe katana? Ano yun? Tingnan mo paano nagkakagulo dun sa baba guys. So bumaba tayo, titignan natin kung ba kung bakit nagkakagulo. Wait lang, dito tayo dadaan guys. Para i-check kung bakit. So kailangan humawak tayo ng pipe. Bakit ganito? Ano nangyayari? Hala! Ano baril? Bilisan natin, bilisan natin, bilisan natin. Tayo. Sa likod ng seven eleven. Tignan natin kung makakapagtago tayo sa likod ng seven eleven. So, hindi rin sila dito. Wait lang. Saan natin pagtataguan? Try natin pumunta sa taas. Um, para tanawin natin kung saan tayo pwedeng pumunta. Wait lang. Hala! Road closed guys. Paano tayo, paano tayo lalabas dito? Nagsasakitan na sila. Ala! Natrap na tayo dito guys. Tulong! Tulong! Tulungan nyo kami dito! Hindi na tayo naririnig ng kabilang building guys. Help! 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 Ala! Natrap na tayo guys dito. Parang may shield. So, hanap tayo ng bahay. Wait. Ayun, ayun yung bahay. May bahay dun, may bahay. Wala, punta, punta tayo dun. Bilisan natin, bilis. Punta tayo dito, wait lang. Titingnan natin kung may tao. Wala. Wala mukhang tao. Wait lang. Punta tayo dito. Ano to? Banyo. So, wala, wala. Ano to? Garahe. So, wala din. Makakasakay ba tayo dito sa kotse para makatakas tayo? Hindi din. Ano to, hagdan? Saan tayo pupunta? Oh, um, dito, papuntang sa labas. Saan tayo pupunta, guys? Wala, kailangan natin makaalis sa lugar na to. Bakit ganito dito? Ano to? Ano to, kwarto? Mukhang kwarto to guys. Kwarto nga, guys. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait, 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 wait. Kailangan natin magtago kasi nga, baka makita nila tayo dito. So, dito. Ayan. Dapat may hawak pa tayong pipe, guys. Ayan.
Ba't na kayo dyan? May mga dumating. Grabe guys, tingnan niyo sa labas. Nakakatakot. Tingnan niyo. Ayan na nga. Sa labas ng bintana, may mga hawak silang katana at saka ng saw. Ayan, tingnan niyo guys. Oh. Grabe. So, yun lang guys. So, oh, hala, hala. Hindi natin alam kung paano tayo makakatakas sa lugar na to. Gusto lang naman natin kumain sa gabi. So, di pala safe magpunta sa seven eleven ng gabi. So, yun lang guys. Comment down below kung paano tayo makakalayas at paano tayo makakasurvive dito sa lugar na to. So, yun lang guys. Thank you for watching. Huwag tayo